Swerte ka pa nga eh. Nakakakain ka. Tatlong beses sa isang araw. Swerte ka, may nanay ka, may tatay ka. Sila bumubuhay sa'yo. Swerte ka, may bahay kayo. May tinutulugan ka tuwing gabi. May nagpapaaral kayo. Tapos sasabihin mo, malas ka? Huwag ganyan, ya. Intindihin mo din sila, ya. Masakit din para sa mga magulang na hindi nila nabibigay ang gusto ng kanilang mga anak dahil sa kahirapan ng buhay. Kung may hiningi ka na hindi nabigay sa'yo, huwag sasama ang loob. Di kayo mayaman, ya. Pero kumakayod yung magulang mo para sa'yo. Para mapakain ka, para mapaaral ka. Wag puro reklamo sa buhay, ya. Hindi lahat ng tao may pamilya. At hindi lahat ng meron ka, meron yung iba. Makontento ka nga, ya. Isipin mo din ang pagod at sakripisyo ng magulang mo. Hindi sa lahat ng oras andyan sila, ya. Hindi lahat ng gusto mo mabibigay nila. Needs over wants, Kuya Dongdong. At magpasalamat ka sa Diyos dahil binigyan ka niya ng kumpleto ng pamilya. Yun lang, panalo ka na, ya eh.